Ito yung purpose natin mga boss, kaya natin planong libutin o ikutin ng mga bayan ng uh, Laguna, sunod ay Cavite, sunod Batangas, tapos ang kasunod ay Quezon. Yan. Isa-isahin natin yan mga boss, huwag kayong mag-alala. Para maging updated ka mga boss uh, sa paglibot natin sa bayan nyo, yan. Uh, mag-subscribe ka na lang mga boss at syempre pakihit na rin yung notification bell dyan. Yun, nandito na tayo sa sentro. Yan o. Oh. Napakasigla na ng bayan ng uh, Cabuyao mga boss, you know? Yun, welcome back mga boss. At ngayong araw ay pagpapatuloy natin yung ating paggagala o yung paglilibot natin sa mga bayan na sakop ng Laguna mga boss, you know? At nung nakaraan ay tapos na nating nilibot yung uh, Santa Rosa, you know? Uh, ngayon naman ay yung kasunod na bayan, uh, which is yung Cabuyao, Laguna. At yung nakikita nyo parang kumpol na mga puno doon, ayan na yung uh, kanto papasok doon sa bayan ng uh, Cabuyao, Laguna, you know? At tara mga boss, yan naman ang ating lilibutin ngayon. At sana ay uh, ma-enjoy nyo yung mga uh, madadaanan natin ngayon mga boss, you know? Yan. At para sa mga ano mga boss, you know? Para sa mga hindi nakakaalam, uh, itong Cabuyao Laguna ay uh, pang-apat na bayan to, uh, simula doon sa may uh, Metro Manila kapag papunta ka ng South. At kagaya na nga palagi nating uh, sinasabi mga boss, you know? Uh, itong video natin na to ay para sa ating mga kababayan na medyo matagal nang hindi nakakauwi sa kanilang mga probinsya, you know? Uh, lalong-lalo yung medyo malayo, uh, lalong-lalo yung mga nasa abroad, yan. Uh, kahit papano mga boss, you know, uh, meron tayong uh, magagawa na konti lang naman, hindi naman na uh, ganun kalaki. Uh, simpleng uh, handog lang para sa inyo na uh, kahit paano alam ko namimiss nyo na yung mga probinsya nyo, yung mga lugar nyo dito sa Pilipinas o dito sa uh, atin, you know. Uh, namimiss nyo kung ano na yung mga itsura, kung ano na yung mga pagbabago. At uh, gustong gusto nyo lang makauwi, yun nga lang ay hindi pa pwede. Yon. At ito yung purpose natin mga boss, kaya natin planong libutin o ikutin ng mga bayan ng uh, Laguna, sunod ay Cavite, sunod Batangas, tapos ang kasunod ay Quezon. Yan. Isa-isahin natin yan mga boss, huwag kayong mag-alala. Uh, lahat yan, sana ay bayan nyo na yung uh, ating magala mga boss, you know, sa kung nanonood ka man ngayon. Uh, para maging updated ka mga boss uh, sa paglibot natin sa bayan nyo, yan. Uh, mag-subscribe ka na lang mga boss at syempre pakihit na rin yung notification bell dyan para lagi kang update kung sakasakaling uh, bayan mo na yung ating uh, uh, lilibutin, you know. At yun, uh, andito na tayo, papasok na tayo o papalapit na tayo sa mismong uh, pinakasentro ng bayan ng Cabuyao. At yan, kung may nakikita kayong mga, uh, mga establishment na medyo may pagka ano na, uh, parang uh, syudad na syudad na talaga, eh, no? Although ito ay probinsya, pero uh, kahit papaano naman, uh, hindi naman to kagaya ng uh, probinsya na medyo hindi pa urbanisado, eh, no? Ito ay uh, city na to mga boss, yung Cabuyao. Kaya uh, normal lang na may makikita kayong mga ano diyan, uh, mga building o mga establishment o mga pamilihan. Normal yung makikita sa uh, mga syudad, you know. Kaya kung uh, taga rito ka mga boss na umalis ka dito ay hindi pa city ang uh, bayan mo. Uh, ngayon ay city na mga boss, you know? Cabuyao City na yung uh, lugar na pinagmulan mo. Yan. At ito, uh, papasok na tayo. You know, may mga uh, ano na, may mga mall ng maliliit. Yun, Novo, kung nakikita nyo. At diyan sa unahan ay yan yung uh, pinakasentro nila, yung kanilang palengke at yung mga kanilang uh, pamilihan, you know. Dahil uh, yun naman talaga yung ating pinaka-normal na dinadaanan, you know, yung pinakasentro ng bayan, you know. Yan. Uh, yun. Ngayon nandito na tayo sa sentro. Yan, oh. Napakasigla na ng bayan ng uh, Cabuyao mga boss, you know. At napakarami na ng mga masasabi natin mga fast food, mga restaurant, ayun, oh, nakikita nyo dyan. At kabilaan yan mga boss. Yan, may mga mall din. Ayun, nakikita nyo yan. Mall yan, yung kabilang gilid na yan. Ang wala na lang dito mga boss, you know, ay S M at saka Robinson. Yan, yan na lang yung medyo malaking mall na wala dito sa Cabuyao, you know, sa pagkakaalam ko. Pero hindi ako sigurado mga boss, ano. Uh, comment na lang kayo kung meron na kayong nakitang ganyan dito sa Cabuyao, sa uh, lalong-lalo yung mga taga Cabuyao na alam na meron ng ganun, ano. Baka mali lang ako. Uh, para dun sa mga taga rito na makakapanood dito, yan, uh, lalong-lalo kung medyo matagal ka nang hindi nakakauwi dito mga boss. Uh, comment ka dyan mga boss kung may makita kang pagbabago. Uh, kung nung umalis ka, yung building na yan ay wala pa. Uh, nung ngayon ay meron na. Yan, uh, kung may papansin ka lang naman mga boss. At kung hindi ka naman taga rito mga boss, you know, at wala kang maiko-comment dyan na pagbabago dahil syempre hindi ka nga taga rito. Uh, comment ka pa rin mga boss at isa-shoutout natin yan, you know. Uh, sa susunod nating video ay ating uh, bibigyan ng oras yan para ma-shoutout kayo mga boss. You know. Yan, uh, bilang pasasalamat na rin yan sa patuloy nyong uh, suporta o panonood sa ating mga vlog. Kahit yung ating vlog ay simple lang, uh, maglilibot lang tayo sa bayan, uh, iikot-ikot lang tayo at yun. Uh, simpleng content lang mga boss, you know. At dito tayo mga boss, pasok tayo dito sa looban. Sabay nating i-explore to mga boss kasi paras din tayong walang alam dito sa lugar na to, eh, no? Ah, hindi ko rin masyadong kabisado tong Cabuyao dahil uh, hindi naman talaga ako taga rito at bibihira akong dumaan dito, eh, no? Kaya Medyo wala tayong kaalaman o knowledge sa lugar na to, kaya sabay natin i-explore to. Pasukin natin yung gusto nating pasukin mga boss, you know? Yan. Ito ay hindi ko alam kung saan to papunta. Kaya <laughs> yan, panoorin nyo na lang mga boss kung alam nyo to. Ah, panoorin nyo yung uh, mga lugar, kung kabisado nyo yung mga lugar na yan, uh, comment kayo dyan na boss, ganito yan. Para at least kahit papaano uh, may alam din yung mga iba, no, na manunood. At syempre, magkakaroon din ako ng knowledge na ah, yung dinaanan ko pala ay uh, yun pala yun yung lugar na yon. Yan. At siya nga pala mga boss, eh, no? Uh, kung napapansin nyo pala, uh, wala tayong upload, mga ilang araw tayong walang upload, tapos ngayon na ulit tayo mag-upload ulit. Uh, dahil yan mga boss sa ating uh, mga ginagawa, eh, no? May mga uh, ginagawa tayo sa tindahan, alam niyo naman yan sa mga nakakilala sa akin. At syempre may ginagawa din tayong extra income, yung ating uh, pagtitinda ng bibingka. Yan. Uh, meron tayong uh, extra income para sa ating uh, pang-araw-araw lang mga boss, you know? At isa pa sa nagpapa ano sa atin mga boss na mag-upload ay yung pag-upgrade natin ng, ng camera, you know, na ginagamit. Uh, nag-upgrade tayo ng konti mga boss. Uh, nung nakaraan kasi yung ating uh, ginagamit ay Eusik na brand. Uh, hindi ko sure kung may mga nakakakilala doon, you know. At ngayon ay uh, nag-upgrade tayo ng konti. Uh, nag-Insta three sixty X three tayo, you know. Kaya sinasabi ko na isa to sa dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-upload ng ilang araw ay dahil uh, hindi pala to ganun kadaling gamitin mga boss, you know, na amaze lang ako nung una na napapanood ko siya na ganito pala yung kuha ng Insta three sixty. Ang problema lang mga boss ay medyo mahirap pala to kung uh, para sa mga baguhan na kagaya ko. Yan, uh, hindi naman talaga ako uh, nag-aral paano mag-edit. Kumbaga ay uh, na, ano lang ako, uh, natuto lang ako sa YouTube Academy.
Damn!
Yan, at eto, uh, yun na nga, bumili nga tayo nito at hindi pala to compatible sa lahat ng uh, uh, mga device mga boss, you know? Uh, may mga device pala itong pinipili na dapat uh, mataas yung ano mo, unit mo. At kagaya natin na nag-uumpisa lang ay sa cellphone lang tayo nag-e-edit mga boss. At ito yung uh, ginagamit natin na cellphone na pang-edit ay hindi kaya yung kanyang ano, you know, kanyang uh, resolution ng camera dito sa Insta three sixty. Kaya may mga ginagawa pa tayong uh, kakaiba, uh, kinocompress pa natin yung ating video para mapunta dun sa kaya ng ating cellphone. At higit sa lahat mga boss, ang isa sa nagpapahirap sa akin dito yung pagpi-frame. Uh, medyo ano yung pagpi-frame natin, hindi pa tayo ganong kagaling, you know. At kaya meron tayong mga ano dyan na video na medyo may makikita kang parang blurred. Uh, pagpasensyaan nyo na mga boss dahil uh, syempre baguhan lang naman tayo. At intindihin nyo na lang, uh, baguhan lang tayo sa larangan ng uh, social media mga boss, you know? Uh, pagpasensyahan nyo na.
Pero napakaganda talaga ng uh, Insta three sixty mga boss, eh, no? Sa tingin ko lang ah. Uh, kapag nagamit mo ng tama yung kanyang mga features, you know, napakaganda. At lalo kung magaling ka mag-edit, yan, uh, napakaganda ng Insta three sixty, wala akong masabi. At yun nga lang ay kagaya nga natin na isang baguhan sa ganitong klase ng uh, aparato o camera, action cam, you know, ay hindi tayo ganun kagaling. Kaya pagpasensyahan nyo na kung meron kayong makikitang uh, hindi maganda dyan, you know. At yun, nandito na tayo sa service road papunta ng Calamba at yung sa kabila ay papunta ng uh, Santa Rosa, you know. At isa pala mga boss, you know, sa pagbabago na pwede nyo makita rito kapag uh, umuwi kayo rito, you know. Uh, maging tiga Cabuyao ka man o tiga Calamba, uh, ito yung isa sa pagbabagong makikita nyo mga boss, you know. Yan, itong uh, dyan sa unahan na yan. Uh, may ginagawang tulay dyan mga boss. Yan, uh, yan yung may nakikita kayong mga nakaharang na kulay orange. Yan, may ginagawang tulay dito. Ayan, oh. Yan. Uh, pinapataasan nila yung tulay kasi yung ilog na yan, yan, oh. Yan. Uh, bumabaha yan mga boss, you know, kapag uh, tag-ulan. At siguro nababarahan kaya uh, tinaasan nila dahil mababa na yung ano niyan, uh, pinakatulay. Uh, hindi na siguro makadaloy ng ayos yung uh, tubig, you know. Kaya yun, uh, tinaasan nila, you know. Yan, yan yung isa sa pagbabago dito mga boss. Dahil uh, pag umuulan yung lugar na yon ay talagang napakalalim ng baha doon. Uh, kung minsan hindi halos madaanan ng mga maliliit na sasakyan kagaya ng motor, you know. At dyan sa unahan mga boss, ay dyan na yung uh, pinaka ano, you know, uh, may isang pabrika dyan na paggawaan ng uh, kung hindi ako nagkakamali, gatas ata, yung Nestle o yung mga kape, yan. Uh, nandyan sa unahan. Uh, yan yung uh, Cabuyao branch mga boss. Uh, makikita nyo yan, tabing highway lang yan. At uh, paglagpas lang natin dyan sa may uh, overpass na yan, kung makikita nyo sa camera. Yan. At uh, dito, napakalaking kumpanya yan mga boss. At ang sabi nila, uh, talagang uh, napakalinis daw at napakaganda ng loob niyan. Sabi ng mga, uh, mga nagiging uh, kapitbahay ko na nagtatrabaho dyan, you know. Yan. Yan, oh. Yung building na yan mga boss, yung mahabang pader na yan. Yan na yung uh, Nestle Company, Cabuyao Branch. Yan. Ayun, oh. Yun. At uh, hindi ko sure kung ano ba yan, eh, no? Yung uh, company na yan ay may ibang branch. Basta yan yung uh, Nestle Cabuyao Branch mga boss, you know? At pag umaga at hapon, medyo matraffic dyan, uh, dahil maraming mga lumalabas na mga, uh, mga sasakyan dyan na nagtatrabaho dyan sa loob na yan, you know?
At yun, uh, sa unahan mga boss ay Pulo. Tapos sa unahan ng Pulo ay uh, yun na yung uh, dulo, ay yung Mamatid mga boss, you know? At kung napansin nyo mga boss, uh, saglit lang nating inikot, you know, dahil itong bayan ng Cabuyao, wala tong masyadong mga uh, mga sikat na pasyalan, you know? Walang mga tinatawag na mga malalaking plaza o kung ano man. Uh, hindi kagaya nung uh, ibang bayan na may mga talagang uh, sikat na mga pasyalan, you know? Dito wala masyado, you know? Wala akong uh, masyadong napansin. At may mga mall pero maliliit lang, hindi siya ganun kalalaki, no? Ang marami dito mga boss ay yung mga pabrika o yung mga company, no? Yung mga paggawaan ng kung ano ng mga produkto, you know? Mga electronics o kung ano man, mga anuhan ng alak, yan. Andito yan mga boss sa Cabuyao, you know? At yun yung uh, parang uh, nagpalawak sa sakop ng Cabuyao, yung uh, part na yon, yung uh, uh, mga company. Kaya medyo malaki-laki rin ang uh, Cabuyao kung iisipin mo kung uh, yung sakop ang pag-uusapan. Pero yung pinaka-sentro nila, hindi siya ganun kalaki, no? Yung pinaka-pasyalan nila, hindi siya ganun kalaki. Hindi kagaya ng uh, mga ibang bayan, kagaya ng uh, Santa Rosa na may pasyalan na Nuvali, ganyan. Uh, Calamba na may mga mga malalaking ano, may malalaking uh, S M. Yan. Pero mga boss, you know, kung papasukin talaga natin yung mga sulok-sulok, yung mga barangay, yung mga subdivision, yung mga kanto-kanto, ay nako, mahaba-habang uh, ano yun, mahaba-habang video, baka <laughs> sabihin pa natin isang buong maghapon, baka mahirapan tayong ikutin yung mga uh, kanto-kanto na yan, eh, no? Kapag inisa-isa natin. Ang ano naman talaga natin ay itong pinakasentro ng bayan, tapos yung uh, mga pamilihan, yan. Ito yung pinaka-highway, yan. Itong mga dinadaanan natin na ito mga boss ay alam ko na alam nyo rin to kung tiga rito kayo o kahit na hindi kayo tiga rito, uh, basta nadaanan nyo na itong uh, mga dinadaanan natin, alam nyo na yan mga boss, you know? Lalong-lalo kapag ka mahilig ka mag-rides, yan, alam na alam mo to sigurado. Dahil isa to sa pinaka-main na road na dadaanan mo mga boss. Yan. At yun, kung nakikita nyo mga boss sa video, napakaganda ng kalangitan, no? Napakaganda. Mapapansin nyo pala mga boss sa video natin, uh, alam ko, uh, makikita nyo rin yan. Parang ang bilis ng takbo natin pero napakabagal lang natin mga boss, you know? Uh, alam ko yan dahil uh, nakita ko to dun sa una kong uh, pag-try nitong uh, Insta three sixty na to. At naano ako na parang ang bilis pero ang bagal lang sa personal yung takbo. Yan, isa yan sa napansin ko mga boss kapag ka naka Insta three sixty ka, you know? Yan.
At ang kagandahan lang nito, umiikot. Ayan, oh. Ayan. Kaya mong uh, i-view yung three hundred sixty degree ng uh, view ng paligid mo. Yan. At yan na yung pulo. Yan, oh. I love pulo. Yung papasok na yon doon sa may stoplight ay uh, papunta yon sa mga company na sinasabi ko na doon sa Cabuyao, Laguna, you know. Yan. At dyan sa unahan mga boss ay malapit ng uh, uh, nating marating yung pinaka dulo o pinaka boundary ng Cabuyao at Calamba. Ayan, uh, lagpas na tayo ng pulo. At dyan sa unahan ay yan na yon yung uh, Mamatid, you know. Yan. At dito sa unahan mga boss ay merong bagong bukas na mall dito. Kung hindi ako nagkakamali, mga after pandemic ata to nag-opening, you know. Kung umalis ka dito sa Cabuyao mga boss nang wala pang pandemic, ayan, hindi mo na to naabutan. At ito ay bago lang. Yan, yung katabi ng McDo na yan. Yan, yung unahan ng konti. Ayan, oh. Yan, yung D B Mall na yan. Yan. Ah, hindi nga lang masyadong makita sa ano, ah, video. O, yan, oh. Yun, yung kulay blue na yon. At madali siyang tandaan kasi katapat siya ng, yan, Centro Mall. Yan. At yun yung uh, bagong mall mga boss, you know, na tinayo nung after pandemic. At hindi pa ako nakapasok dyan syempre dahil hindi naman ako mahilig pumasok sa mga mall-mall, you know. At kahit malapit lang sa amin, yung S M ay bihira nga akong pumasok o pumasyal man lang, you know. At yun, uh, ito ang kagandahan sa Insta three sixty mga boss, you know. Uh, kaya mong uh, ipaikot o makita yung uh, magkabilang side o kahit yung ikaw mismo ay kaya mong makita yung, uh, yung sarili kapag uh, uh, nagra-ride ka, ano, na hindi mo na kailangang dalawa ang camera o dalawang uh, action cam ang gamit dahil ito ay uh, three hundred sixty degree kaya mong makita mga boss, you know. Ah, uh, mayroon lang siyang ano, meron lang siyang konting blind spot, you know, meron siyang uh, hindi masyadong makita at kung mapapansin niyo diyan sa may gilid natin ng ating video na kapag uh, ibinabaling natin yung camera ay may makikita kayong parang blurred diyan, you know. At pag-usapan na lang natin yan mga boss, uh, kung uh, gusto niyo ng review diyan. Para sa mga ano lang naman yan, sa mga hindi nakakaalam, you know, din sa mga may alam na at hindi na natin kailangan turuan at master pa sila kaysa sa atin, you know. Kaya kung uh, meron kayong mga ganitong klaseng camera na uh, hindi nyo alam paano gamitin dahil yun nga hindi compatible sa cellphone nyo o sa mga gamit nyo uh, mga uh, device, uh, mag-comment lang kayo dyan mga boss, you know, kung gusto nyo gawa natin ng content yan, you know, para at least uh, malaman din natin kung uh, meron kayong mga ganyan, uh, matulungan ko rin kayo kung paano, you know, uh, Dahil uh, ako din, nahirapan din ako nung una. Hindi ko rin talaga ma-enjoy yung aking uh, biniling Insta three sixty. At dyan sa unahan mga boss, ay yan na yung uh, uh, Mamatid at dyan na yung boundary ng Calamba at Cabuyao Laguna, you know. At inuulit ko mga boss, you know, uh, kung meron kayong Insta three sixty at hindi nyo rin magamit kagaya ko, uh, mag-comment lang kayo dyan para magawa natin ang content mga boss. Huwag nyo munang ibenta kasi sayang mga boss, meron pang paraan pala. Yan. At pwede nyo namang matutunan yan sa YouTube dahil sa YouTube rin naman ako uh, nag-aral. Doon din ako kumuha ng mga idea kung paano mga boss, you know? Yan. At eto, para magamit nyo yung kanyang Insta three sixty ng kagaya niyan, ayun, no? Parang uh, nasa Planet Namek ka. Comment lang kayo dyan mga boss para magawa natin ng uh, bukod na content yan. At yun lang mga boss, maraming salamat.